Aha! Para naman kay Rolando, permanente raw ang gusto niyang pagbabago sa kanyang mukha at sa tulong ng siyensya, natupad to. Bukod kasi sa pagpapahaba ng buhok at pagpapaputi ng balat, nagpa-rhinoplasty o nose job kasi si Rolando.
Mm, kasi pangarap ko maging magmukhang babae. Ka ta's siyempre sa ilong, 'di ba? Iba yung shape ng ilong ng lalaki kahit sabihin mong matangos.
Ayon sa American Society of Plastic Surgeons, ang rhinoplasty ang pinaka-popular na plastic surgery procedure sa buong mundo.
Majority ng mga Filipino, Filipinos, ang ilong pabilog, kulang ng tangos or kulang ng bridge. That's the common complaint.
Dalawang uri ng implant materials ang pwedeng ilagay sa ilong para mas tumangos dito. Ang Gore-Tex o kaya ay ang silicone na siyang ginamit kay Rolando.
Other options naman, if you do not want anything foreign, is what we call autograft. Ibig sabihin, ito galing from your body. Like, uh, we can usually take cartilage from the nose or from the ear, and then yun yung gagawing ano, implant to augment your nose.
Ang cosmetic surgery tulad ng lahat ng operasyon ay may kaakibat ng peligro sa kalusugan. Kaya naman mga lisensyadong doktor lang ang pwedeng gumawa nito.
Done in a really controlled and an ideal environment and by a qualified surgeon in a qualified institution.
Iba naman ang transformation na pinagdadaanan ni Gerard. Mula sa bigat na two hundred fifty-five pounds dahil sa katawang sobrang taba. Ngayon ay tumitimbang na lang siya ng one hundred sixty pounds. Ang pagiging obese o sobrang katabaan ni Gerard noon ay maaring nakasasama na raw sa kanya.
Well, kasi nakaka-block siya ng mga ano natin, blood vessels. Diyan nagsisimula yung mga hypertension, pagkakaroon ng sakit sa puso.
Hindi madalian ang naging transformation ni Gerard. Sinimulan raw niya ang prosesong ito sa tamang pagkain. Binawasan niya ang pagkain ng mga chichirya, pritong pagkain, at karamihan sa mga fast food meals.
Yung cooking method niya, kadalasan fried. Ang fried foods kasi, yung mga pritong pagkain, mababa yung satiety level na binibigay nila sa atin. Meaning, hindi siya agad nagsisignal sa brain mo na busog ka na.
Bukod sa pag-iwas sa pagkain mamantika, mula three cups of rice ay one cup na lang daw per meal ang kinakain niya.
Wala nang klase-klase. Lahat ng excess na kinakain mo, talagang nagiging taba sa loob.
Pero meron siyang binigay sa akin na alternative. So, pag wala yung mga, ano, mga fried foods, ito yung kakainin ko. So, for example, yung mga boiled chicken, uh, boiled fish, walang, walang skin, mga ganon.
Bukod sa tamang diet, importante rin daw na mag-exercise.
five to ten minutes ako nagka-cardio. Tapos, hindi siya sa mabilis na speed.
Mula sa patakbo-takbo,
Iba-iba klaseng exercise for lifting weights. Tapos, unti-unti nag-progress.
hanggang sa kinarir at naging habit na ni Gerard ang pag-e-exercise. And after two years, na-achieve na niya ang ideal weight para sa height niya. Nice one, bro!
If you know you feel good, if you know you look good, ang sarap talaga ng pakiramdam.
Amazing ang kanilang pagtatransform. Pero higit pa sa pagbabago anyo, maaari ito ay naging life-changing din.